May nagtatanong sa atin kung ang ginto ba raw ay parang tingga sapagkat may nakuha daw silang siyam na pirasong gold bars na twenty-five kilos ang isa. Pag-uusapan natin ito. Ito pong kanilang nakuha na para daw tingga. Ginto nga kaya ito? Ito po ang ating ibabahagi sa inyo ngayon.
Welcome treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Magandang araw po sa kanilang lahat. Mayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayaan ug Kamindanawan na imbag na aldaw kada kayo amin mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo na naman po ay magbabalik sa atin pong uh, uh, pagbabahagi, no, tungkol po dito sa mga itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. At napakaganda pong topic natin ngayon tungkol po ito sa nakakuha, no? BOYNAMANO sa twenty twenty-four. Ito pong mga gold bars, no, na twenty-five kilos, no? twenty-four something pataas. At ito po ay ang uh, itinanong, itinatanong ng atin pong ka-treasure hunter na nagtatanong siya na ang ginto nga araw ba ay parang tingga? Yan po ang kanyang katanungan sapagkat kami po ay nakakuha ng siyam na pirasong uh, gold bars, no, na mukhang tingga naman, magaspang, no? Yan po ang kanyang katanungan, kung mayroon ba daw ginto na kaparehas ng tingga. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon, ito pong ginto, kung ano po ang mga katangian nito para po lubos na maintindihan ng atin pong kababayang nagtatanong. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat po sa lahat po ng ating mga uh, subscribers, bashers, haters, no, sa patuloy po ninyong pagsuporta, panunood po sa aking mga videos, no. Uh, tayo nga ay diretso sa atin pong uh, topic na pag-uusapan ngayon tungkol nga po dito sa naitanong sa atin, no, na nakakuha na naman, no, na naman ng Yamashita Treasure. Bakit natin nasabing Yamashita Treasure ito? Sapagkat twenty-four carats pat, uh, twenty-four kilograms pataas, no, hanggang twenty-five, yan po ay registered as gold bars po nung Second World War, no? Yan po ay nakarehistro sa Second World War gold bars, no? Yung twenty-four kilograms up to twenty-five kilos, no? At uh, sabi niya twenty-five kilos daw. So tingin ko twenty-four uh, point something yan. Uh, twenty-four kilos o twenty-five kilos daw sabi niya. Mayroon palang twenty-five kilos kung ganun. Kasi maaring naitimbang nila ito. So ebidensya yan na mayroon palang twenty-five kilos, no? So topic, no? Diretso tayo, tumbok po sa ating topic na pag-uusapan ngayon tungkol po dito sa katanungan na naman po ng ating ka-treasure hunter tungkol po dito sa kanilang nakuha na mga gold bars, no? So ang gold bars na kanilang nakuha, ulitin natin, twenty-five kilos. At sabi niya, mayroon ba daw uh, ginto na parang tingga? So pag-uusapan natin ang tingga. So ang tingga, unahin natin, ay malambot, no? Nasa one point five, no, something, no? Ang hardness. Ang gold naman, ihahambing natin yung twenty-four carats ay nasa two point five something, no? Itama niyo ako kung mayroon akong pagkakamali. So kung ikumpara mo sila, kaunti lang ang diferensya sa tingga, sa tigas ng tingga at tigas ng gold bars na twenty-four carats, no? Pag sinabing twenty-four carats, halos kaparehas talaga ng tingga ito, no? Pero yellowish lang, yellow. Kaya nga tinawag na ginto sapagkat yellow ito. Paano natin malalaman na ito po ay legit, no? Na hindi ito tingga? Bukod sa kulay yellow sa itaas, dapat malagari natin ito. Lagariin natin ito, barinahin natin ito, no? Para makita natin yung loob, no? Kung talagang parihas ang kulay sa itaas, no? Kung yellow sa labas, dapat yellow din ang nasa loob. Kapag, kapag naman puti, no? Ang nasa loob tapos yellow ang nasa labas, ito po ay plated, no? Mga plaque, no? Na ginagawa ng mga scammers, no? Na ang tingga ang ginamit sapagkat ito po ay ang pinakamabilis makukuha, no? Napakarami po kasing mga tingga na makukuha natin sa mga junk shops, sa mga batteries, no? Lead, mga lead.
Uh, na pwede nating buuhin gold bars, tapos ipiplated natin ng ginto na makapal kasi halos parehas ang tigas at ang bigat ng ginto at saka tingga. Kaunti lang ang diferensya sa ginto at saka sa tingga yung bigat niya. Kaya madalas na ang ginagamit po ng mga scammers ay tingga, sapagkat na madami abundance ang tingga, mabilis tayong makakakuha ng tingga kahit saan, no, sa mga junk shops. So para lubos na malaman ng atin pong ka-treasure hunter ay hatiin ito, no, para sigurado. Uh, kasi uh, may mga uh, question, may mga nagtitesting, no, na mga bibili na sigurista na gusto nilang mapatunayan na ito ba talaga ay ginto, ito ba talaga ay nakuha mula po sa Yamashita Treasure Hunting. So para mapatunayan ng mga buyers, no, ay hahatiin ito tapos papatakan ng nitric acid. Kapag hindi po kumulo ng nag-green o blue, ito po ay uh, uh, legit, no? Hindi nagre-react sa nitric acid. So wala, hindi po uh, uh, kailangan yung mga muriatic acid, yung mga na suka na itinitesting, no, na pinapatak sa gold bar, kasi ang tanso ay hindi po nagre-react sa mga asido na ganyan. Although uh, kaunting uh, reaksyon lang, no, hindi natin mapapansin na ito po ay uh, iitim kapag kapatakan natin ng muriatic acid ang mga tanso kaparehas po ng mga brass, no, na kaparehas ang kulay sa ginto. So ang tingga, ulitin natin, kapag pinatakan natin ito ng asido ay umiitim ito, kumukulo. Ang gold naman, kapag pinatakan natin ng nitric acid asido, ay walang reaksyon, walang mangyayari. So yun po ang comparison between ano uh, tingga at saka ginto, no? At uh, para po uh, hindi kayo mahihirapan, no, advice natin sa ating ka-treasure hunter ay pwede namang pira-pirasuhin muna ito, no? Huwag mo nang magmamadali na ibenta ng buo, no? Kasi yung mga namimiki, buo talaga ang gusto. Kasi alam naman nila na pinlated lang nila yun, tinapalan lang nila yun. Kaya gusto nila buo kasi para makaisa sila. Pero kung alam mo na ito ay tunay, pwedeng hati-hatiin mo, pira-pirasuhin mo ng mga maliliit. Tapos ikalat mo sa mga bintahan ng ginto, sa mga bagsakan ng ginto. At kapag nakalikom ka na ng puhunan, magtayo ka ng pawn shop, negosyo, jewelry shops, Para may permit ka na, may lisensya ka ng magbenta ng gold bar. Kasi kapag ka nakapagtayo ka ng pawn shops, ay may lisensya ka ng, pwede ka nang bumuo ng iyo pong mga gold bars at pwede mong ibenta ito sa mga bangko na. So ito pong nakakuha nga ay hindi natin alam kung uh, kilala nila yung mismong treasure hunter na nagdala sa kanila or sa kanila mismo yung treasure site na napagkuhanan nitong mga gold bars na ito. Uh, kasi sabi niya dinala sa kanila, no, ito pong mga twenty-five kilos na mga gold bars na siyam na piraso. Pero mayroon silang site na hinuhukay. Pwedeng galing yun dun sa site nila, hindi na lang niya sinabi na galing doon para po sa kanilang seguridad, no. So hindi siya nagbibigay ng masyadong impormasyon. Basta ang tinatanong lang niya kung kaparehas ba daw ng tingga ang ginto. Uh, halos parehas ang bigat nga, no, ulitin natin. Pero uh, yung kulay yellow, dapat yellow din ang loob. Kasi ang tingga, puti yan, no? Uh, kakaiba talaga ang kulay niyan sa yellow gold, no? So kapag nilagari nga natin, ulitin natin, kapag nilagari nga at nakita natin puti ang loob, sigurado piki na yan, no? Kasi yellow dapat lahat yan. Hindi, hindi pwede na iba ang kulay sa loob, no? So kapag ka nagbenta na may buyer, siyempre ang buyer naninigurado yan. Hahatiin niya yan, no? Kapag kahinati niya yan, makikita niya yung loob, papatakan nila ng acid yun. Kasi may mga dala silang mga pang-testing yan kapag ka-buyer ng mga malakihan na, na mga ginto, no? At sigurado, sigurista din sila yung mga buyer. So, malaking halaga ang pinag-uusapan kasi pagka buong gold bar, at napakadelikado nga, ulit, ulitin ko, ang magbenta po ng mga napakalaking halaga sa ginto. Kaya uh, payo ko nga sa inyo, kapag nakakuha nga kayo, ulitin ko, maliliit lang ang bibenta nyo, no? Magsimula kayo dyan. Tapos pag mayroon ng malaking halaga, ay pwedeng pwede nang magtayo ng mga negosyong ukol sa ginto para otorisado nang makapagbenta sa mga bangko ng kahit anong bar na ginto. So rebar mo na yan, inirebar mo na yan, gagawin mo na kung anong gusto mong kilo, pwede ka nang makapagbenta sa bangko kasi may lisensya ka, no? Pawn shop, may pawn shop ka, may jewelry shop ka. Uh, doon na uh, kinuha yung ginto, no, sa pamamagitan ng pamimili, kunwari. Uh, kasi mayroon kang shops sa mga ginto. So dahilan lang yun. Pero treasure pala. So napakaganda yung idea na yan. Marami din naman ng mga nakakakuha sa buong Pilipinas na nagtayo ng mga pawn shops, no? Hindi natin alam ang iba pong pawn shops sa buong Pilipinas ay mga nakakakuha yan, no? Madalas galing yan sa mahihirap na pamilya, ito pong ng mga nagmamayari ng mga, ng mga pawn shops. At yun nga, nakakuha siguro yung iba dyan, hindi naman lahat. At yun nga ang naisip nila, no? May nagsabi kasi sa akin yan na idea na yan, na ilan daw sa mga pawn shop dito sa Pilipinas ay may nakakuha ng Yamashita Treasure dyan, no? Ito pong mga, mga negosyante din, no? Na mga malalaking uh, gusali, no? Kaparehas ng banggitin natin itong uh, may tindahan na Pure Gold, no? No? Magtaka ka bakit ganun ang ipinangalan, Pure Gold, no? Diyan pa lang may something na malalim na palaisipan, no? Wala naman tayong ebidensya pero posibleng pure gold, twenty-four carats. Posibleng yung title ng kanyang negosyo ay uh, ukol doon sa kanilang nadiskubring yaman, no? At nagtayo sila ng mga business na ganun. So yan po ay idea lang, no, sa ating ka-treasure hunter. Uh, so siya po ay nakakuha, no, ng siyam na gold bars na twenty-five kilos, no? Uh, at hindi natin ibinabahagi yung video, picture, kasi hindi naman kailangan ibabahagi yan. Uh, ito pong usapin na ito ay uh, hanggang pagbabahagi lang, maniwala man kayo sa hindi, at least na i-deliver natin, na ipaabot natin sa inyo ito pong uh, impormasyon na ito tungkol po dito sa Yamashita Treasure Hunting. No? So, nanghingi tayo ng kwan. Sabi ko kapag ka biniro ko lang eh, kapag ka nakabenta ka ng marami, bigyan mo naman kami, balato lang. So, uh, subscribe lang kayo dito sa aking channel kasi pagdating ng araw, kung mayroong mga maawain na mga nakakakuha na mga gold bars, posibleng magtiwala sa atin at, oh Yusuf, ipamahagi mo ito, pamigay mo ito sa mga treasure hunter. At nandiyan kayo nakasubscribe, no? May kontak kayo sa aking messenger. Automatic yan, i-announce ko sa inyo, oh, may pera tayo. May malaki tayong halaga ng nagma, nagbalato. Kasi ganito yung nakakuha. So, marami kasing mga nakakuha tayong kilala. Pero ni minsan wala tayong narinig na, bro, uh, kasi nagbablog ka ng treasure. O ito, balato, ipamahagi mo. Pwede naman ganun. Hindi naman kasi pwedeng ipa, ipamahagi niyan direkta sa inyo kasi eh, malay ba niya kung sino yung mga treasure hunter. So tayo pong mga kagaya, mga vlogger ng treasure, ay may contact tayo sa mga treasure hunters, no? Kaya subscribe lang kayo ng subscribe sa channel natin kasi posibleng darating ang panahon na may mamigay at nandiyan kayo, uh, diretso GCash na lang yan, no? So sana po ay uh, nag-enjoy na naman kayo, no, dito po sa ating napakagandang topic nga na naibahagi sa inyo sa araw po na ito. BOYNAMANO sa twenty twenty-four, ito pong nakakuha ng twenty-five kilogram gold bars na siyam na piraso. At sana po ay maibenta niya ito ng uh, secured, no? Uh, walang uh, panganib, no, na mangyayari, sapagkat ang mga ganitong klase ay napakadelikado. Ito pong kayamanan, lalong-lalo na pag pinag-usapan ang ginto, no? Sa lupa pa nga lang eh, uh, nag-aagawan na, ito pa kayang ginto na napakainit ang uh, usaping ginto, gold bars ng Yamashita Treasure. So sana ay nakapagbigay tayo sa inyo ng uh, impormasyon na napakaganda uh, dito po sa unang vlog natin sa twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong panunood, pagsuporta po sa aking mga videos, no. Huwag niyo pong uh, kalimutang i-subscribe, no, at i-share ang atin pong uh, mga videos sa ating YouTube channel. Kang sa susunod to po ang inyong ka-treasure hunter, nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, no, tiyak na tayo po ay makakahanap.